Minsan nilang tinikman ang isa sa kanilang biktima. They grilled and ate the flesh, each bite tightening the bond between the hitmen.
This is total wickedness. This is total evil deeds. Hello po mga minamahal. I hope okay lang po kayo at walang mga problemang pinagdadaanan. Kung mayroon man po, huwag kayong mag-alala. Tutulungan kayo ni Lord and uh, lahat naman ng mga challenges ay lumilipas. Ito na naman po ako sa araw na ito, ang the one and only, just I, myself and me, Marisol Templo. Sa araw na ito, actually, sa video ito, hindi ako gaanong komportable i-share sa inyo tong balitang ito. And, but I really do believe na need nyo ring malaman kasi, uh, 'di ba, sa mga panahon ngayon dapat nating kinikilala at nalalaman natin ang mga bagay-bagay tungkol sa ating mga uh, sinusuportahan o iniidolong mga politiko. Ano po? And lalo na ngayon sa mga nangyayari tungkol sa mga Duterte at sa kay P B B M at sa ating pamahalaan, importante na nakikilatis natin at nalalaman natin kung anong klaseng mga tao ba ang mga politikong humahawak at uh, humawak dati at gusto pang humawak sa gobyerno ng Pilipinas. Ano po? And uh,